Ito guys, oh, yung araro.
Oh, araro.
Araro.
Araro tayo.
Bali, mag-araro. Mag-araro siya. Ayan, oh.
Mag-araro tayo.
Oh. Mabuti kay hindi pa nawala itong ganitong klaseng araro. Halos lahat ngayon guys ay makina na yung ginagamit. <laughs>
Sana tayo.
Oh.
Para matapos tayo maaga.
Oh. Habang wala pang init ay mag-aararo na siya.
Sampai na round up mo, garod na.
Na-round up ata. Ayan, oh.
Maglintag man ti wana araw, dalan na.
Ata, ata. Bali, ikwan niya. Yung apil-apil, guys. Kung pwede mula natin, ah. Oh, guys.
Di magpuswak yung araro ko, guys.
Hindi siya magpuswak kasi kwan na. Hindi na siya magkwan kasi pulverize na yung lupa. Pulverize na kasi yung lupa kaya hindi, yung kanyang pagkuan ay, <laughs> ayan, oh. Ayan, ganyan talaga yung kuan guys, araro pag medyo pulverize na yung lupa at saka wala nang damo. Ayan, parang kalat na yung lupa na kanyang
Matigas pa yung lupa, guys.
oh,
Doon sa loob niya.
Pag maraming damo, pag maraming damo guys, marami pa yung ugat ng damo ay buo-buo pa yan. Parang maganda yung pagkaswalit kung sa Ilocano pa. <laughs> Ganda na yung buo-buo pa yung pagkaswalit. Ayan. Oh, tanggal. Tanggal, guys. <laughs> Natanggal yung kan. Bihira ka na lang makakita ng ganitong araro ngayon, guys. Ayan. Oh. Parang si Manila lang ata yung may araro. <laughs> Baka magkasing edad lang kami itong ararong to. <laughs> Oh, ganyan guys, oh, buo-buo yung kanyang lupa na kinukultivate. Ganyan yan. Diba ang ganda guys, oh. Tingnan. Pag medyo matigas yung lupa. Ayan. Hindi pa kasi mapailalim yung araro guys kasi medyo matigas pa sa ilalim kasi yung ulan. Nung isang araw pa lang yung ulan. Kaya hindi siya mapailalim talaga. Ayan.
Oh. Ngayon yan guys, oh, ang ganda ng kanyang pag-cultivate ng lupa, ubo-ubo. Ayan. Oh. Ganda. Ganito talaga ang magsasaka guys. Ayan. Oh. Ang lakas ng kalabaw. Oh.
Maraming ugat guys.
<laughs> Maraming ugat ng palm oil. Ayan. <laughs> Sangwag na. Awo niya. <laughs> Ganda guys. Yan. Kaya humuhuni yung kalabaw guys kasi tinatawag niya yung kanyang anak na iwan sa pastulan. Ayan. Ang kanyang nanay ay nagtatrabaho. Nag-aararo yung kanyang nanay, kaya dito siya itinali para hindi siya sagabal. Ayan, para hindi madisturbo yung kanyang nanay sa kanyang pagtatrabaho guys. Kaya dito siya itinali. Ayan. Oh. Kasi medyo mataas kasi yung gilid ng pilapil guys, kaya binabalik dito banda yung lupa guys para mabawasan yung taas sa gilid ng pilapil. Ayan. Para ma-plain yung gilid ng pilapil guys. Mapantay yung gilid ng pilapil. Mapantay dito sa kahon. Ayan. Oh. Di ba guys, ang ganda oh. Oh. Bali, tatlong ikot siguro, dalawang ikot.
Dalawang ikot lang guys.
Ay, dalawang ikot lang kasi kwan na. Bawat kahon, dalawang ikot. Tapos na. Tapos na nag-araro itong ating kaibigan guys. Oh. Ready na siya for uwi ata. Oh. Yan na. Karga na yung kanyang araro.
Okay guys, salamat, salamat po sa panonood.